Pag nagdesisyon kang bumitaw, siguraduhin mong bibitaw ka talaga. Dahil pag sinabi mong bibitaw ka, pero may bahagi ng katawan mong kumakapit pa, yun, masusugatan ka lang. Dahil unti-unting dadaan sa palad mo yung binitawan mo. Alam mo yung nakahawak ka sa lubid? Sabi mo, "Oh, bibitaw ka na." Pero hindi ka bumibitaw eh. Eh, yung lubid, umaalis na. Kasi sabi mo, bibitaw ka na. So, umaalis na. Eh, ayaw mong bitawan. So, habang umaalis yun, nagagasgas ka lalo.
Susugat na yan, Oo.
So, pag sinabi mong bibitaw ka, bitaw ka.
Oo.
Dahil kung hindi, masasaktan ka pa. Di ba? Yun ang pinakamasakit, ang makipaghiwalay. Kahit pa may kasalanan siya o wala siyang may kasalanan, kahit walang yapa yan, di ba? Sakit.
Mahal mo yan eh. Mahal mo
Di ba? Ang sakit. At kaya ako nararamdaman ko yung, may mga nakakausap tayo rito, nararamdaman ko talaga yung sakit. So, gusto kong sabihin, no, kung pwede lang ganunin yung sakit. Di ba?